Mayong gabi'i, kaninyong tanan. Palihog, manlingkod. Mga kaisuunan kong dabawenyo, ladies and gentlemen, mga kababayan. Oh. Assalamualaikum, warahmatullahi, wabarakatuh, madayaw, magandang araw sa inyong lahat. Una ang aking mga pagpapasalamat. Una po ang aking pagpapasalamat sa Kingdom of Jesus Christ sa inyong paanyaya sa akin. Na dumalo sa inyong 39th anniversary. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon. Pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin personal ang pagpapasalamat ko sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo at sa boto ninyo para sa akin nung nakalaang, nakaraang halalan ng taong 2022. Ang susunod na pagpasalamat ay mula sa akin pag pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking trabaho noon sa Department of Education at patuloy na suporta ninyo sa aking opisina ang Office of the Vice President At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya ang pamilya Duterte napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat mga kababayan sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makna makapaglingkod sa ating minamahal na Pilipinas. Maraming salamat po. Nasabi ko na po. Unahin ko po muna narinig ko rin na nasabi ng uh, membro ng Kingdom of Jesus Christ na sala manggud ni tanan Inday Sara ni dagan pa siya presidente dili ta magkalisod-lisod ani atong nasa I will thoroughly explain myself kung bakit gano'n ang nangyari at gano'n ang uh, desisyon ko. Pero sa ngayon, hinihingi ko lang ang patawad ninyo na nagkamali ako. Nagkamali ako sa paghingi ng tulong at suporta niyo para kay Pangulong Bongbong Marcos. I was on the mistaken belief that we were together on the platform of unity and continuity. Nagkamali ako, kaya hinihingi ko ang patawad ninyo. You know, this has been going on for nine days. Ang assault sa inyong kingdom nation, at uh, I could not come earlier, dahil meron ding atake sa upisina ng pangalawang pangulo, at hindi ko maiwanan ang aking mga kasamahan doon sa office of the vice president. But always remember. Na wala man ako. Sa mga masasayang araw ninyo, pero nandito ako lagi sa inyong kalungkutan. I will always be with you in your darkness. Bago ako pumunta dito, doon sa Manila, sinabihan ako, huwag kang lumapit sa KOJC dahil talo ka dyan. Kalaban mo administrasyon, kalaban mo dayuhan na superpower. Sabi ko, sa taong nagsabi sa akin noon, walang contest, hindi ako matatalo Walang kompetisyon. Bakit ako matatalo? They may only be 8 million around the world. Sabihin na natin na 6 million lang doon ang Pilipino, pero Pilipino, parensela. Noong ako ay naging vice president, isa sa lagi na problema natin, hindi lang dito sa Davao City, but sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, ay ang disaster response. So, noong ako ay umupo, ininstit ininstitutionalize namin ang Disaster Operations Center ng Office of the Vice President. Ang aming paghahanda ay disaster response. Pinaghandaan namin ang baha, pinaghandaan namin ang deluge, pinaghandaan namin ang earthquake, lahat ng maisip mo na kalamidad, pinaghandaan namin. Pero, nasabi ko doon sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President, we have not prepared for a crisis such as the Kingdom of Jesus Christ. So, anong sabi? ng libro natin jaan sa Disaster Operations Center. Ano ang dapat nating gawin sa krisis at disaster na ito? Lahat sila walang masagot. Kahit ako matagal, ako nag-isip kung ano ba ang response namin. Because this is a crisis. It is a disaster. At ano dapat ang tugon ng Office of the Vice President? At isa lang, Ang naisip ko, sabi ko, as Vice President and as a dabawenyo, I will be there to comfort them. I have a moral obligation to assist them if they feel that they are persecuted kahit kukunti lang sila. Trabaho ko yan bilang pangalawang pangulo. Doon din sa amin, sa Office of the Vice President, sabi nung isang kasamahan namin, doon sa USEC namin, sabi niya, USEC, ano bang Dahil hindi na nila mabili ang mahal ng pagkain. Dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. Yun ang kawawa. Sila ang dapat tulungan. Dumadami ang naghihirap sa ating bansa. Dumadami ang nahihirapan makahanap ng regular na trabaho. Sila ang totoong kawawa at kailangan ng tulong natin. Lang beses sa pag-atake sa akin, paulit-ulit ko sinabi, magtrabaho muna tayo. Because we owe it to our countrymen. Because we made promises on stage. Now we will do something for our country. Paulit-ulit yan noong isang taon. Hanggang ngayon, sinasabi ko, magtrabaho muna tayo. Mas maraming nangangailangan ng tulong kaysa mas interesado sa politika. Pero, this might is not about me and my problems. Hindi ako kawawa mas kawawa ang mga kaibigan natin na natutulog sado sa politika. Pero this night is not about, about me and my problem. Kandaan ninyo, hindi kayo kawawa. Tungod kay ang langit nung amahan na apirmi kaninyo. Noong isang araw, Kausap ko yung SMNI President. Sabi ko sa kanya, Sir, bigyan mo ako ng update sa mga tao. Sabi niya sa akin, 3,000 kapulis, 4,000 kapulis, 5,000 kapulis, ilang ipadala din sa Kingdom Nation. Nalisang na ang mga tao. Nangahadlok na sila. Mali nga malisang. Mali nga mahadlo. Kay bao ano, mo nga Gipadalhan mo og 5,000 kapulis na inyong istoryahon, na inyong ipasabot, na unsa na ang atong nasod, asa na ang rule of law. Gipadala sila din para hadlokon mo, gipadala mo sa ginoo para pasabton sila. If they come from the kingdom nation, on peace kay bao mo anak dabawenios are peace loving filipinos and in fact dili lang dabawenios because the kingdom nation citizens can be found All over the country and around the world. If they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Because, because the kingdom, nation, citizens can be found all over the country and around the world. If they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you, this is about the abuse of power and the assault. on the freedom of religion. <clears throat> Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila ugbala, Tirahon mo preach to them the words of God. Hello. if they come from the evils of Satan. What do you have? You have the goodness of the Lord. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. pangako lola sa mother side. Maternal grandmother nako, na Buhi pa siya karon. Kaluoy sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila dinhi sa Davao del Sur of Davao City, sa Padada Davao del Sur of Diri sa Davao City. Ang iyahang uh, trabaho is magmaligya o kaniyan panahon, mga 1960s, 1970s, mamaligyan. Anang mga murag ukay-ukay kung ginatawag nato karon. Onya mamaligya o mga lain-lain klasing dry goods. Nakaadto siya og baklaran na maligya siya o mga sandals nga mo ang ginabaligya kaniadto. Sayaha ko nakakat-on og kanang dili maghulat na ay customer, kundi tawagon ni mo dapat ang customer. Pasudlo ni mo sa hang tindahan. Doon na siya pulong sa ako ah. Itong batanon pa ko. Kaya mo, diri manggut sa ato sa Pilipinas, when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawag sa imuha, maldita. I feel that it is wrong. Pero somehow, siguro sa ato ang mga Pilipino, na kung motubag ka, yung kad, maldita. So, itong batanon pa ko, ang ako ang lula, mag-istorya, mga saba at tingali, unya motubag ko, Mayingon dayo na ang ako ang lula. Maghinay-hinay ka, Inday. Kay ang gaba sa... Motong ka ganina. I know. Diligyo ko makasulti when our preacher said, Love your enemy. Agaana anak lang yung ko. wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of uh, spiritual enlightenment that I can love my enemies. Bell. Oto ka ganina nag-ana, Kiko. Para di ko makasala. But you know, para sa ako ah, dili man ako sila mamahal. I cannot bring myself to love them. Pero ang akong verse pulong para kanila mao ang gaba sa ginoo di magsaba. And God will take care of you all the more because you can love your enemies, you can forgive, so you will gain victory. God. Will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you, because you know his power over all of us. wall and then kap anniversary nakauna-una ko nga sa pagtuo sa mga inchik malas magod ang nine <laughs> <laughs> Muto na kaanak ko, siguro sundon na to. Wala may mawala sa to ah. Kung sundo na to, ang tinuuan sa mga inchik, nga dilig yung ka mag-celebrate nine. So this is our 40th anniversary. Ay <laughs> mamalakpak ta para sa 40 years. You have come a long way from one to almost or approximately 8 million around the world yeah. you have overcome challenge and every challenge made you stronger made you more united and we can see that now there is another challenge before you Pero naagi hapon mo sangalan sa ngalan sa ginoo. O yes! sa tanaw na ako, sa kadagahan, sa kalisod, sa kadagahan sa pandaot, sa kadagahan sa dili-pagtuo, sa inyo ha, sa kadagahan sa panakansaw Ka ba? sa inyong hang pagtuo. I think you will reach 100 years or more. <clears throat> Magpadayo. Basta ang inyong pagsalig o pagtuo, hugot During COVID it was a experience as mayor, it was an experience that I do never want to go through again. The COVID-19 pandemic. dili na ko explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga doon ay mga gipangayo sa imuha nga COVID-19 response pero walay budget ang syudad para punduhan ang COVID-19 response. Nagaling kayo, TTMF, PPEs, suporta sa mga frontliners, health workers. Dili na ko gusto mo sa bato. Pero doon ako mensahe sa mga dabawenyo. Maupod ang mensahe nako na sa inyo karon, Karoon, dili lang sa mga naadinhi sa Davao City, kundi sa tanan ng miyembro The Kingdom of Jesus Christ, and that is We Will Not Break. <laughs> On my way here, Kaganina, Naginong Konga. Uh, I will leave you with a verse. Nangita ko a verse, na ko dito, of being afraid. Nadu na isa, on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation. And that is Psalm 23, verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff. Pay comfort me. Ayaw magkalimot na ay gino... sa ato tanan. Yeah! ug ang iyahang gaba, <laughs> tili magsaba. Woo! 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 Let us clap for a more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong 40th anniversary We will not break. Happy 40th anniversary, Kingdom of Jesus Christ. Save the Philippines. Shukran.